Idinadaing ng mga mangingisda sa Zambales ang pahirapang panghuhuli ng isda. Paano ba naman nakikipag-agawan sila sa mga dayuhan? Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Martes ng hapon nang magsimulang manghuli ang mga mangingisda sa nasa thirty-three nautical miles o sixty-one kilometers mula Zambales. Sakay sila ng F R P o Fiber Reinforced Plastic Vessel na galing sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Bahagi ito ng proyektong Layag West Philippine Sea na livelihood mission ng B F A R. Kita rin dito ang mga payaw na bigay ng B F A R. Sa mga lumulutang na payaw lumalapit ang maliliit na isdang kinakain ng malalaking isda na siya namang tunay na target ng mga mangingisda. Pagsikat ng araw, nag-umpisa na rin silang maglatag ng ring net. Unti-unti nilang hinakot ang mga nahuling isda tulad ng tambakol, talakitok at dorado. Ang nahakot nila ngayong araw, nasa kalahating tonelada. Mas maganda raw sana ang huli kung aabot pa sila ng Scarborough Shoal na one hundred forty nautical miles o three hundred kilometers ang layo mula sa Subic. Ang problema ayon sa mga mangingisda, bukod sa masamang panahon, pinakapasakit daw sa kanila ay abutan ng kanilang mga payaw na pinutol na pala ng mga dayuhang mangingisda. Kung hindi ganyan ang sitwasyon, kadalasan binubugahan daw ng napakalakas na ilaw o superlight ang kanilang mga payaw at doon nangingisda. Kaya ang nangyayari, ang kanilang aabutan, kakarampot na lang ang mahuhuli nilang isda. Kwento ni Tatay Fausto na mangingisda mula Subic, sinira o di kaya'y pinutol ng mga Chinese ang kanilang payaw sa may Scarborough Shoal, habang ang iba pa nilang payaw malayo sa lugar na simot naman ang laman na kinuha raw ng mga mangingisda ng ibang bansa. Apat na bansa raw ang kaagaw nila sa pangingisda.
Chinese, Taiwanese, Vietnamese, Malaysia. Nag-iilaw po sila, mga ilaw po man din po Manila ay malalakas, yung mga superlight.
No, anong nangyayari kapag ano?
Ay pag po ang isang barko katulad nito ganito kalalaki, nag-ilaw ng ganun kalakas, talaga pong halos lahat ng laman sa payaw ay madadala nila. Wala nang matitira doon sa payaw.
Kinundena ng B F A R ang pamumutol ng payaw.
Na unang-una dapat ay wala doon sa ating katubigan. So hindi natin ito kinatutuwa at uh, isa ito sa mga hamon talaga na kinakaharap ng ating mga mangisda. Subalit sa kabila, mga, sa kabila po ng mga hamon na ito ay hindi naman po tayo uh, titigil uh, para patuloy na ibigay yung uh, suportang pangkabuhayan para po sa ating mga mangisda.
Maglalagay na rin daw ng tracking system ang B F A R para mapaigting ang kanilang monitoring ng mga payaw. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.